Panukalang hindi napatawan ng buwis sa mga incentive rewards at iba pang bonus na natatanggap ng ating mga pambansang atleta na naghahatid ng karangalan sa Pilipinas, lusot na sa Kamara. Si Mela Lesmoras sa detalye.
Bilang pagkilala sa galing at talento ng mga atletang Pilipino, isang bagong panukala ang ipinasa ng Kamara na alay para sa kanila. Yan ang House Bill number ten seven twenty-three na nagtutulak na wag nang patawan ng buwis ang incentives, rewards, bonus at iba pang emoluments na natatanggap ng mga pambansang atleta at coaches ng Pilipinas mula sa kanilang paglaban sa mga international competition. Sa plenary session, two hundred three ang bumoto pabor dito at wala ni isa mang tumutol. Ayon kay House Speaker Martin Romualdez, kahanga-hanga ang karangalang hatid sa bansa ng ating mga atleta tulad ng Olympic gold medalist na sina Carlos Yulo at Hidilyn Diaz, kaya't nararapat lang na sila'y mabigyan ng iba't ibang benepisyo. Sabi naman ni Parañaque second District Representative Gus Tambunting, isa sa mga may akda ng panukala, naway makatulong ang tax exemption bill para mas mahikayat ang ating mga atleta na mas paigtingin pa ang kanilang kakayahan. Nito lang nakaraang linggo, una na ring binigyan ng iba't ibang parangal at cash incentives ng Kamara ang ating mga atletang lumaban sa twenty twenty-four Paris Olympics. Samantala, ilan pang mahalagang panukala ang ipinasa ng mga kongresista sa ikatlo at huling pagbasa. Kabilang na riyan ang House Bill number ten two seventy na layong pagtibayin ang career progression system sa mga pampublikong guro sa bansa. House Bill number ten five twenty-two na nagdedeklara sa buwan ng Oktubre kada taon bilang National Esports Month at House Bill number ten six ninety-nine para naman sa mas mura at mas accessible na internet para sa lahat. Dati nang tinututukan ng Kamara ang pagpapabuti ng sistema ng internet sa bansa. Mela Lesmoras para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.